Pinaghanap ngayon ang isang internet repairman na suspect sa pag-atake sa mag-ina sa Santa Rosa, Laguna. Ang biktima na isang taong gulang pa lang nasawi dahil sa mga pukpok ng martilyo sa ulo. Ang kanyang inang agaw buhay ngayon, hinihinalang ginahasa pa. Umaksyon si Gary De Leon.
Kritikal ang lagay ngayon ng 29 anyos na ginang sa Santa Rosa, Laguna, habang ang kanyang isang taong gulang na anak hindi na naisalba matapos atakihin gamit ang martilyo. Natagpuan nitong Miyerkules sa kanilang bahay ang mag-ina na kapwa naliligo sa dugo. Nakahubad ang ginang at iginapos ng sinturon, kaya hinihinalang ginahasa rin siya. Gulo-gulo rin ang mga gamit sa kanilang bahay at nawawala ang ilang mahalagang gamit at gadget.
Galit at awa sa bata kasi ang bata wala namang kasalanan yan, hindi naman pwedeng magsalita yan. Akala ko nga sa mga pelikula lang yan eh. Na yung nangyaring actual na sa kamag-anak ko pa.
Pangunahing sospek sa krimen ng dalawang lalaking nag-ayos ng internet sa bahay ng mga biktima. Nasa trabaho ang mister ng biktima, kaya ang ginang lang at ang kanyang anak ang nasa bahay nang dumating ang mga sospek bandang alas 2 ng hapon noong Miyerkules. Nag-text pa ang ginang sa kanyang mister para ipaalam na dumating na ang mga mag-aayos para sa pag-upgrade ng kanilang internet. Inutusan ng mister ang biktima na i-check ang form, kunin ang pangalan at litratuhan ng ID ng mga tao. Sa reply ng biktima, binanggit niya ang pangalang David De La Cruz. Ibinilin din niyang si De La Cruz ang hahabulin kapag may ginawa sa kanya. Batay sa ID na nakuna ng litrato ng ginang, nagtatrabaho si De La Cruz sa kumpanyang On Target at maintenance specialist umano siya ng Globe Telecom. May hawak din daw na job order ang mga suspect at alam din nila ang reference number na ibinigay ng customer service sa ginang.
Kung hindi confirm yung pong identity ng tao, kung hindi rin po siya representative ng Globe, ay hindi po papapasukin because usual practice po nitong mag-asawa na every time na magkakaroon po sila ng o-order ng mineral water o order ng gasol, ay tinetext po nila yung kanilang pamilya.
Kanina, inimbitahan na ng mga otoridad ang dalawang empleyado ng subcontractor ng Globe na siyang inatasang mag-ayos ng internet ng mga biktima. Hindi sila humarap sa media, pero ayon sa pulis, itinanggi umano ng dalawa ang krimen. Hindi raw sila nagpunta sa bahay ng mga biktima at pineke lang ang service report na ipinasa sa Globe.
Base po sa record nito, sila po yung dalawa yung nagpunta doon sa area at sila po yung nagsabi na transaction completed at around 4 o'clock in the March 2. So meaning, nung 4 o'clock on March 2, nagkakagulo na ron that time na nagkaroon na ng insidente.
Sa pahayag ng Globe Telecom, iginiit nilang hindi nila empleyado si De La Cruz. Wala rin daw ang suspect sa listahan ng mga technician ng kanilang subcontractors. Hindi rin daw konektado sa kanila ang kumpanyang On Target na siyang nakasaad sa ID ng suspect. Nagsasagawa na rin daw ng investigasyon ng Globe kaugnay ng job order na ginamit ng suspect para makapasok sa bahay ng mga biktima. Naglabas naman ng lokal na pamahalaan ng Santa Rosa ng 200,000 pisong pabuya para mahuli ang suspect.
Sana makonsensya ka.
Harapin mo ang kasalanan mo, pagbayaran mo.
Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.